Magandang araw po sa lahat, mga kapatid ko sa Panginoong Hesukristo. Tayo po'y patuloy na magpapalakasan sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng ating daily devotion, mga kapatid. Ang topic po natin sa umagang ito ay matatagpuan po natin sa Matthew six, Kapitulo twenty-two hanggang twenty-three. Ang sabi dito, ang mata ang ilaw ng katawan. Kung malinaw ang iyong paningin, mapupuno ng liwanag ang iyong buong katawan. Verse twenty-three, ngunit kung malabo ang iyong paningin, mapupuno ng kadiliman ang iyong buong katawan. At kung ang ilaw mo'y madilim, ikaw nga ay tunay na nasa kadiliman. Purihin po ang salita ng Diyos. Dito po natin makikita, mga kapatid, no? Dalawa po tayo, dito po tayo mag-focus kung ano ba ang gustong iko ng Diyos sa ating buhay. Ano ba ang priority natin? Sabi dito, ang mata ang ilaw ng iyong katawan. Dito tayo sa pan. Ilaw at ang katawan. Dalawa lang ang pwede natin kunin dito. Sa points natin. Mag-focus po tayo sa dalawang puntos. Sino ba ang ilaw bilang mga mananampalataya? Kung titignan po natin sa John eight, Kapitulo dose, sabi dito, muling nagsalita si Jesus sa mga tao. Sinabi niya, niya, ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di na tatalikod, lalakad sa kadiliman. Dito po natin makikita, mga kapatid, bilang mga mananampalataya, no? Sino ba ang ilaw natin? Si Kristo po, no? Dapat bilang mga lingkod ng Diyos, ano ba ang priority natin? Kasi pag sinabing katawan, tayo ang katawan ni Kristo, no? Kaya isang paalala sa atin, dapat manatili tayo sa ilaw habang lumalakad tayo sa ating pananampalataya. Sino kanino? Sa ating Panginoong Hesukristo, na siyang ilaw ng sanlibutan, ng ilaw ng kanyang mga tagasunod. Kagaya sa atin, tayo ang katawan ni Kristo. Kaya dito po natin palakasin at nawa, mga kapatid, ito'y magsilbing Paalala sa atin kung ano bang priorities natin sa ating buhay. Kaya nawa ito ay magsilbing aral at patuloy tayong lumapit sa ilaw nang hindi tayo lalakad sa kadiliman, no? Kasi napakahirap po mga kapatid kung anong priority natin sa ngayon. Dapat bilang mga lingkod ng Diyos, dapat nakatingin tayo sa ilaw. Sino yung ilaw? Si Kristo. Kaya bilang paalala sa atin na hindi dapat tayo magre-relax sa ating paglakad, sa ating pananampalataya tungo kay Kristo, yung ilaw ng ating buhay, no? Kasi dito po natin makikita mga kapatid, napakahirap po kung malayo ta sa ating Panginoon. Napakahirap po kung walang ilaw, kung tayo'y lumakad. Isipin niyo lang po, pag lumakad ka ng gabi na wala kang ilaw, tayo po'y matitisod. Kaya bilang mga mananampalataya, nawa ito'y magsilbing aral sa atin na dapat ang priority po natin ang ilaw. Tayo ang katawan, tayo mga sumusunod kay Kristo, nawa focus po tayo sa ilaw. Walang iba kundi ating Panginoong Kristo. Kaya isang magandang umaga na binabati po ang lahat, na patuloy po tayo bilang mga mananampalataya, purihin po natin ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. And God bless.